Stop mo muna. Naiiyak na ako, be. Stop mo, be.
Maayo na aga, mga kakaldag! For today's video, for today's video? <laughs> For today's video, pagpasensyahan nyo na at ako ay nabubulol-bulol na. Na naman. Hay, nako, Jean. Well, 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 ito na nga at aayusin ko na nga ang aking voice over. Ang video ko nga pala na ito ay kuha ko pa ito kagabi at nagre-ready nga ako ng pang-almusal at pangbaon ng mga bata para bukas. Itong naisip ko na pambaon nila ay sana magustuhan nila at hindi naman ako mabigo sa paghihirap kong ito. Ay! By the way, tinapay nga pala ito at papalamanan ko siya ng Century Tuna. Yan lang naman ang mga ingredients na meron ako, simple lang. At dahil may sibuyas tayong hiniwa, naiyak na ang inay nyo. At i-continuous natin ang aking ginagawa. By the way, si Jasmine pala ang nagbibideo dyan kasi napakahirap mag-video habang may ginagawa. Iniready ko na nga ito kagabi para pagising ko ng umaga ay piprituhin ko na lang. At wala sa loob ko kung ito ba talaga ay nilalagyan ng itlog. Pero itong sa akin ay unique. Basta, bahala na kung anong kalalabasan nito bukas. Ginamit ko na nga pala itong mga tinapay na nandito pa sa ref na natira pa noong naligo kami sa dagat. At doon nga sa ginawa kong pampalaman dito sa tinapay na Century Tuna, ay makakagawa lang ako dyan ng apat na piraso dahil apat na slice na lang ang natitira sa tinapay. Alam kong nakikita naman na nila itong tuna pie sa TV. Kaya palagay ko naman ay may idea na sila kung ano itong gagawin ko. Sana magustuhan nila bukas. Yun talaga pinagpe-pray ko. Ito ay hindi ako sigurado nga sa ginagawa ko, pero naisip ko na lang kung ano yung nakikita ko na ginagawa sa napanood ko. Bahala na! Nang matapos ko naman gawin yan, ay ilalagay ko lang yan sa ref para bukas, i-blend ko na lang siya sa, ano nga yun? Naalala ko na, gagamitan ko na lang siya ng egg. Ha? Egg? Hindi ko alam kung tama yung napanood ko or naaalala ko, pero basta gawa-gawa ko na lang to, ako na lang nakakaalam. <laughs> Basta may naka-ready naman akong breadcrumb dyan. Alam ko naman yun lang naman ang ano, loading na naman ako. Basta videohan ko na nga lang yun bukas kung anong kalabasan nito. So hanggang dito na lamang muna ang aking video. Maraming salamat sa manonood. Bye!